Magisa lang ta og onions, garlic, tapos ginger, tapos para sa atong seasonings, maglagay ng turmeric powder, curry powder, paprika powder, cumin powder, and black pepper, salt, and pepper. Tapos naglagay ako ng sili, tapos tomato paste.
Nawala ang? Mm. Mm.
Takpan lamang natin ito at pakuluan ng sampung minuto. Tapos ilagay natin ang ating lentils. Kung sa Pinas yan, yan ang parang munggo sa atin. Dito naman sa Kuwait, dito sa Middle East, marami kasing pagpilian ng mga lentils. May, may orange, meron ding brown, may ganyan. Tapos, lagyan ng tubig, kumukulong tubig ang, ang hinihalo ko. Timplahan ng asin, kung gusto niyo maglagay din ng, ng Knorr cubes. Pakuluan lang guys hanggang sa lumambot ang ating mutton, mutton meat. Tapos ilagay ang ating kalabasa. Lutuin ng another ten minutes hanggang sa maluto ang ating kalabasa. Ito na guys, luto na. Pwede natin siyang ihain. Talaga, talagang kailangan natin yung ating mga seasonings na kumpleto para hindi malangsa ang ating karne. Salamat po sa panonood!